Naman pong magandang, magandang, magandang umaga sa inyong lahat, mga kaibigan. Magandang araw, magandang tanghali, magandang hapon at magandang gabi po. Ayan, kinuha po ng aking mga anak kasi meron po kaming pagbibigyan ng kapamilya. Ayan po. Alam niyo po itong dahon ng bayabas, mga kaibigan. Sa hindi pa po nakakaalam, alam niyo po itong dahon ng bayabas, ito po ang aking ginagamot. Isa pa sa ginagamot ko sa aking breast cancer. Kaya nga po siguro ay hindi kumakalat ang mga bukol sa aking katawan kasi natatrap po siya ng mga dahon-dahon na aking iniinom. Pati po yung malunggay. Ang mga benepisyo po ng malunggay ay talaga pong kumpleto yung malunggay na yan. Grabe po ang benepisyo ng malunggay para po inyong makikita lahat. Mag-search na lang po kayo sa Google dahil andyan po lahat ang benepisyo. Hindi ko na po isa-isahin. Mag-search na lang po tayo sa Google. Ito naman pong bayabas. Napakaganda po nito kasi ito po ang aking ginagamit sa aking breast cancer, sa aking acid. Acidic po ako, grabe po ang acid ko. Bayabas po, dahon ng bayabas at dahon ng guyabano. Kaya lang, ang guyabano po ngayon ay hindi po masyadong madahon. Kaya kaunti lang po ang nakuha ng aking mga anak. Meron po kami kapitbahay, kaibigan na parang kamag-anak na may puno ng guyabano at siya po lagi ang nagsusupply sa akin. Kaya lang po, nalagas po. Panahon ng lagasan ng dahon ng guyabano ngayon, kaya walang gaanong guyabano. Kaya mga kaibigan, sa mga hindi pa po nakakaalam ng benepisyo ng bayabas, di po ba kapag meron pong mga may sugat, nilalanggas po nila ng nilagang bayabas at ito po ay gumagaling, natutuyo. Yan din po ang benepisyo sa ating mga katawan. Kapag matindi po ang aking UTI, alam niyo naman po, pag medyo nagkakaedad na tayo, pero sakit ko na po talaga yan kahit nung bata pa po ako ang UTI. Kaya nilagang bayabas lang po ang aking nilalaga. Yan, mga 10 pirasong bayabas tapos 2 basong tubig. Yan po ang aking ginagawa at yan po ang aking iniinom. Siyempre po, pagkatapos pong kumain kasi minsan may mga dahon-dahon po na hindi po kailangang inumin ng walang laman ang tiyan. So, pwede po nating inumin na may laman ang tiyan. Yung iba naman ay wala pang laman ang tiyan ay iniinom din nila. Maganda din pong pang-tsaa yan. Kaya lang ako po ay iniinom ko po yan kahit may laman ang aking tiyan. Pero yung malunggay po, kahit wala pa pong kinakain, ano po, wala pong laman na pagka na ating tiyan, pagising natin sa umaga, ay pwede po yan nating inumin. Maganda rin po yan na pangkape natin, pangtsaa natin, o yung Pangtubig natin, yung buong maghapon po ay nilagang malunggay po ang ating inumin. Kaya mga kaibigan, sa may mga iniinda po ng mga sakit-sakit, alam niyo po, minsan kasi parang nakakapagod ng uminom ng mga antibiotics. Ako po talaga ay umiiwas na sa antibiotics matagal na panahon na dahil hindi po maganda ang resulta ng antibiotics sa aking katawan. Kaya po ako natuto na mag laga-laga ng mga dahon-dahon na yan kasi base rin po yan sa may mga experience na, nakaranas na. Kaya maganda po yung paminsan-minsan ay meron po tayong mga nakakausap na mga tao o mga may edad na na nakakapagbahagi ng kanilang mga experience sa paglalaga ng mga dahon-dahon. Kung sa bagay, di ba mga kaibigan, nung mga panahon po ng ating mga ninuno, panahon po ng ating mga magulang ay wala naman po talagang mga doktor-doktor noon madalas, kundi mga dahon-dahon lamang. Ang amin po nga nanay ay pag meron po kaming sakit, masakit ang tiyan namin, nilalagnat kami o kung inuubo man kami, ay alam na alam po niya yung mga dahon o uri ng dahon sa paligid ng aming bakuran, kung ano po ang kanyang kukuhanin para po ilaga at itapal minsan o ipainom sa amin kapag nilalaga niya. Ganyan po ka tindi ang bisa ng mga dahon-dahon. Kaya nga po pinatubo ng Panginoon ang mga halaman na ito para po talagang maging kaagapay natin o katulong natin kapag meron po tayong mga sakit, karamdaman. Nung nakaraang video ko po, meron po akong serpentina, yung mapait na yon. Meron din po ako mga chichirika, mapait din po yun. Kaya lang po mga kaibigan ha, lahat ng mapapait ay bawal po yan sa mga hindi pa nagbubuntis at sa mga nagpapa-breastfeed at sa mga buntis. Kasi mapait po yun. Yung iba po ay, alam nyo na, ginagamit ng iba para, yun, ayoko na pong sabihin para ano. Basta yun, ito pong bayabas ay isa pong magandang ano po ito, halamang gamot para po sa mga may sakit karamdaman. At kung wala ka pang sakit, ay kahit po mga twice a week, ay uminom po tayo nito para po pangbara o pang trap sa mga sakit-sakit na gustong pumasok sa ating pisikal na katawan. Yan mga kaibigan, sana po ay may nakuha po kayong kaalaman, munting kaalaman doon po sa mga hindi pa po nalalaman. Pero alam ko naman po na marami po nang gumagamit ng bayabas, malunggay at dahon ng guyabano, serpentina at kung ano-ano pa. At yung akin naman pong blue ternate, kapag napanood niyo po yung aking video na iba dyan, dito sa aking channel, yung blue ternate naman po ay maganda po yun na pangpatulog. At saka ito po ang malunggay mga kaibigan, kapag sira po ang inyong tulog, yan po mga hindi nakakatulog gaano mga kaibigan. Bago po kayo matulog sa gabi, mga 30 minutes bago po kayo mahiga, Maglaga po kayo ng malunggay, kahit ilang dahon ng malunggay ilaga nyo, tapos uminom po kayo ng isang baso, mapansin nyo po yan, wala pang 30 minutes, tulog na po kayo. Napakaganda po yan, magpatulog ang malunggay. Ito naman po ay napakaganda po yan sa pakiramdam natin, lalo na po sa daluyan ng ating pag-ihi at sa ating mga acidic na katawan. Kaya mga kaibigan, sana po ay nakapagbigay po ako sa inyo ng konting kaalaman. Mag-ingat po kayo palagi at syempre po, mag-ingat na rin po tayo sa ating mga kinakain. Ano po, sa bawat araw, kapag medyo may mga nararamdaman na po tayo, ay umiwas na po tayo sa mga pagkain na hindi po tama sa ating kalusugan. Yan lang po. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Amen.